Bakit malagim o nakakahiya si B B M, yung katapusan ni B B M? Pag hindi ka nakaalis dyan sa Malacañang, aabutan ka ng taong bayan dyan. Huhulihin ka ng sarili mong P S G. Ng P S G mismo ang huhuli sa'yo. At ang order namin sa P S G, huwag niyong bibitawan yan.
Magiging malagim at kahiya-hiya di umano ang magiging katapusan ng Marcos administration ayon pa sa kilalang retiradong general na si Dado Enrique. Dagdag pa nito ay babaliktad anya ang mga militar at mga uniform personnel laban kay Bongbong Marcos, lalo na ang kanyang P S G or Presidential Security Guards na hihila sa kanya palabas ng Malacañang dahil punong-puno na ang taong bayan sa katiwalian ng kasalukuyang administrasyon. Si Bongbong Marcos di umano ang punot dulo ng korupsyon dahil hinayaan niya si Martin Romualdez at Zaldy Co na ubusin sa korupsyon ang pondo ng ating bansa, kaya tayo nagkaletse-letse na at pabagsak na lahat.
Bakit ma malagim o nakakahiya si B B M, yung katapusan ni B B M? Kasi you will find out, B B M, that you will not be able to control the armed forces. Babaliktad yung ano, yung armed forces at yung mga general ang maiiwan. <laughs> Mawawala yung mga mawawala yung sundalo. Nasaan na? Nasaan na yung mga sundalo? Nandoon sa taong bayan. Kung hindi nyo nakikita yan, eh, good luck sa inyo. <laughs> Good luck sa inyo. Kasi masyado kayong mataas, hindi nyo nakikita, detached kayo sa mga tao at nananaginip kayo dyan sa, sa, sa itaas, sa mga pwesto ninyo. Kala ninyo, eh, hawak ninyo yung mga tao. Hindi. Ang may hawak ng mga tao, taong bayan. Nandyan lang sila, yung mga sundalo at mga pulis. Ngayon, pagka nakita ng mga pulis na yung order na binibigay ninyo ay illegal na, babaklas yan talaga, kakampi yan sa taong bayan. And it will be ano eh, humiliating for you as the commander-in-chief. And then, either the people will catch, catch you, no? Pag ikaw hindi ka nakaalis, Bongbong Marcos, pag hindi ka nakaalis dyan sa Malacañang, aabutan ka ng taong bayan dyan. Huhulihin ka ng sarili mong P S G. Kasi pagka bumaliktad na ang A F P mo, ng P S G mismo ang huhuli sa'yo. At ang order namin sa P S G, Huwag niyong bibitawan yan. Huwag niyo naman sasaktan. No? Pagka may kababayan natin na nagpipilit na saktan yang si Marcos, huwag niyong bibitawan, huwag niyong pigilan niyo lang. Mga kababayan, huwag niyong aanin si Marcos because number one, he has to be subjected to a hair follicle drug test. Because we want the world to know, the world to know that Bongbong Marcos is a cocaine addict user. Kahiya-hiya yon. We want our history books to write, to be written there, that Bongbong Marcos Junior Junior, anak ni Marcos Senior na pinalayas ang taong bayan, pinalayas sa EDSA three, ay isang addict. It will be written in history. At saka natin ngayon gulpihin. <laughs> Tsaka natin itali sa luneta at doon ninyo turuk-turukin. Bahala kayo. Bahala kayo. Sasabihin nyo inhuman. Wala na yung, wala na yung, ano, yung human rights. Burado ang human rights. Sasara natin ang human rights. I-re-reformat natin ang human rights because yung human rights masyadong one-sided. Hindi nagpa-side sa gobyerno, sa go, sa mga sundalo at pulis, pero pag ang pagka-kriminal ang ano o N P A ang nasaktan, puta ng demanda, ng demanda sa mga mga pulis at militar. Puta, pero pinagpupugutan na ng ulo, patay na nga, binabaril pa sa ulo eh ang mga pulis natin sa military. Tarantadong human rights natin eh, gago eh. Ninanakawan na taong bayan, wala pang paki yung bang gago eh. Ginulpi na yung, winasak na yung K O J C eh. Puta, tahimik ang human rights. Anong klaseng human rights na institusyon yan? Guaranteed by the Constitution. Something's wrong. Kaya we have to shut it down and reboot it. Ganon din yung COMELEC. Ganon din yung lahat ng institusyon. Panay failure. Panay failure. Now, whoever will run this government, you better be sure that you can hack it, you can control it, you can make sure na you can uh, handle it. Bring out the truth. Alin ba dito yung mga mali? Alin di sino dito mga magnanakaw? If it reaches Marcos, so be it. Let him uh, pay for it, for his crime. Kung kung hanggang kay Romualdez lang yan, then let him pay for it. Yan yung Grand Dabuaya. And then habulin lahat. Lahat ng involved na mga congressmen, you will be under arrest. When the, the people rise up, when the people rise up, na hindi na mapigilan, kunwari, umabot tayo, knock on wood, umabot tayo doon sa, sa day of reckoning na yan, at talaga naging reckoning, lahat ng tao, anyone, one hundred twenty million Filipinos, can arrest these people, these uh, criminals. No? We will try them. We will have courts to try them. Seven days lang. We will give them all the benefit na it's a clean trial. Meron silang mga ano, wala, pero wala nang mga postpone, postpone. Diretso yan, seven days lang. Tapos no na malaman natin na mga magnanakaw talaga, may evidences, may testimonies. Kaya kayo mga Pilipino na may alam, you move forward. We'll open up a line para makatawag kayo and then may testimonya kayo na alam nyo, ang daming troll, ano? Uh, mga troll. I-screenshot nyo na muna bago nyo burahin yung mga troll para forfeited na yung mga benefits nila sa bagong bansa natin, ano? Forfeited na. Wala na kayong matanggap na pera sa sa gobyerno natin when you uh, in time, no? Uh, tapos no na wala kayong full health coverage, mamatay kayo. Bahala kayong gumastos sa sarili nyo. Screenshot nyo lang ng screenshot and then give me the list. Uh, mga walang yang Pilipino yan eh. Yun yung, yun yung uh, nakakainis sa atin. We're so divided. Masyado tayong ginago nito mga politiko na to na binabago nila yung naratibo. Tapos nun, ah, ngayon, ang paniwala nila, yung naratibo na pinapasok nila. Go ahead, you die for uh, Marcos, you die for ano, for uh, these corrupt officials. Pero kayo na inaano nyo pa eh. Sinasamba nyo pa eh, kung ano-ano pa inaano nyo eh. Tsaka don't worry, lahat ng corrupt, hahabulin natin. Lahat ng corrupt, habulin natin. Sorry na lang, dun sa mga kakilala, kaibigan, sorry na lang. Kasi nag-crossover ka eh. Pagka nag-crossover ka, wala eh. So, if there are testimonies that you are corrupt, uh, sorry na lang. You don't deserve to run this country kasi corrupt ka. No? This is a whole of nation approach. This is a war against corruption. I don't give a shit kung sino yung corrupt. Tapusin natin to, yung corruption. Kasi isa ton sa mga naghumihila sa bansa natin eh, na nagpag-iwanan tayo. Pagka nalinis natin yung corruption, baguhin natin yung, yung mindset ng Pilipino, value system natin. Naging tradisyon yung corruption eh. Deeply rooted na eh. So we have to stand up and fight for a better Philippines. Ganun ka, ano lang yan. At kung hindi kayo tatayo, eh, good luck. Good luck. Dahil talagang deserving ng Pilipinas, eh, malugmok.
Anyway, mag-second coming naman eh. Kaya maayos din yan. Lahat ng mga makademonyo eh, mamatay din eh. Oh, matira yung mga matitino. So, kahiya-hiya yun, presidente ka. Anak ka ni Marcos Senior, may mga ganyan-ganyan ka pasalita. Eh, hindi mo naman, incompetent ka naman eh. Bakit mo pinirmahan yung G A A? Bakit? Eh, may mga blanco. Tapos ngayon, sinungaling ka pa. Wala ang blanco. O, eh, di pinirmahan mo nga, wala. Eh, ganun din. Kaya may blanco o hindi blanco, may sala ka, may problema ka. Pinirmahan mo eh. O assuming na walang blanco, pinirmahan mo. Pinirmahan mo pa rin. O di sino ngayon na may kasalanan na nagkaroon ng ganyan-ganyan na mga insertion? Ikaw, pinirmahan mo eh. Gago. Kaya kahit anong argumentong gawin mo, Bongbong Marcos, eh talagang may problema ka. Ikaw ang pumirme, ikaw ang executive. Huwag mo ipapasa ngayon yung responsibilidad kung kani-kanino. Kaya nagnakaw yung pinsan mo, pinapayagan mo. Kaya nagnakaw yung siko, pinapayagan yung magpinsan. Kaya naging ganyan yung Congress natin, na ang yayabang, yes or no, yes or no, contempt ka, contempt ka, putragis, pakukulong kita. Hanggang Pasko, pinakulong tong si Grijaldo. Tarantado tong Congress natin eh. O ngayon, nasaan sila? Natatakot kayo ngayon. At hahabulin kayo ng taong bayan. Lahat kayo aarestuhin ng taong bayan. Ano, panagmamalaki nyo A F P tsaka P N P na binili nyo. Eh, tignan natin. Tignan natin. Pagka yung taong bayan ang nagrevolusyon, ah, hindi, hindi mapipigil yan. Ay, nagpe-predict lang ako eh. Pag nagrevolusyon yung taong bayan, sinong tatayo dyan na lalaban sa taong bayan? Sinong sira ulo? Ikaw may baril ka, may pambambo ka. Sa tingin nyo, safe kayo sa taong bayan? Na armado rin? Ah, wala, mamamatay kayo. Kung sasagasa, kung babanggain niyo yung taong bayan, nagalit na galit sa korupsyon. Legal na legal yung galit kami sa korupsyon. Huwag niyong sasabing mga bayolente itong mga tao at saka, no, gago kayo. Eh, pinoprotektahan niyo, abusado eh. Kalaban kayo ng taong bayan. Kaya nga mag-isip-isip kayo. Mga, mga men in uniform, mag-isip-isip kayo. Nalalapit na yung, yung stress factor ninyo, hahataw ng sandaan. Hindi nyo malaman kung anong <laughs> gagawin. Pinapaharag sa iyo yung taong bayan, pinapabomba, pinapabomba ng tubig o kaya ng ano. Eh, lalo yung gagalitin yung tao. Let the people rise up and fight for this country. You should be the ones protecting the people from harm. But if you impose harm sa taong bayan, the people will harm you.
Eh, enough of this good, this friendly talk na hindi natin kalaban, hindi kalaban, hindi. Ano lang yun, bolatik lang yun ng mga leader, bolatik-bolatik lang yun para ma, hindi mag-clash. Pero hindi rin yan maiiwasan ng mga leader kasi galit na yung tao talaga. Inabuso nyo talaga eh. And uh, remember, you're getting your salaries from the people. It's so easy that the people will disband the entire organization and put a new one. Ang daming reservist eh. Daming Pilipino walang trabaho. Madaling mag-train. Madaling mag-recall ng mga matitino. Madaming pwedeng mag-training. Ngayon, kung may matitinong naiwan dyan, kayo magiging kadre, kayo magiging core. Core group ng bagong Armed Forces tsaka bagong P N P. Kokorikin na natin lahat, i-reboot nga natin lahat eh. Hanggang Academy. P N P A tsaka P M A. Oh, hanggang Academy. I-reboot nga natin lahat. Because panay may problema eh. Something's wrong sa mga eskwelahan kasi nag-produce sila ng isang tore. Something's wrong. Something is wrong dito sa academy rin kasi nag-produce ng mga P M A na may problema. Oh. Iba tumatanggap ng pera eh. So something's wrong doon sa production line. Eh, we have to reboot. We have to reboot. Oh, ngayon, yung mga P M A nagalit sa akin, eh magalit kayo. Magalit kayo hanggang Pasko ng twenty-one hundred, ng twenty-one hundred. Magalit kayo sa akin. Eh, no ngayon, patay na kayo, patay na ako. Magalit kayo. Ang sa akin, real talk. Hindi pwede dito kaplastikan. Hindi pwede dito yung kunwaring matino, eh makikita mo yung mga kasama natin, hindi matino. Anong kaplastikan yan? Ah. Oh, proud and bold you stand, bright beacon of the land. Oh, uh, meron pa tayong alma mater song, meron pa tayong courage, integrity, loyalty, meron pa tayong honor system. Ah, anyari? Anyari? <laughs> Kaya yung mga underclass, kayong mga tinyente, you discern. And di ba, when you are faced with a dilemma, you ask the two basic questions. Did I intend to deceive? Did I intend to take undue advantage? And if you can answer no to both questions, you are doing the honorable thing. I-testing ninyo. Kakampi ko sa taong bayan. Did I intend to deceive? Kakampi ko sa taong bayan. Galit sa korupsyon. War on corruption. Did I intend to take undue advantage?
The answer is no. Because you're with the people. And that, that's in the Constitution. Sinumpaan nyo. You will uphold the Constitution. You will protect the people. You will fight all forces that will destroy. <laughs> Anak ng tokwa. Ba't ako nag-instructor? Mantalang kung, kung kakampi kayo doon sa mga corrupt, ah, you're taking advantage. You're deceiving the Filipino people. Why? Sumumpa kayo, we will uphold the Constitution. We will protect the people. Pero what are you doing? You're not protecting the people. You are, in fact, fighting the people. You are prolonging the agony ng mga taong bayan. Kaya nga, ako, naniniwala ako, ano yan eh, dinaanan ko rin kasi, dinaanan ko yan. That, that time, I was in the, EDSA one, I was in a dilemma. Ire-report ko ba itong mga kasama ko kay Marcos? Pupunta ba ako sa Malacanang? Sasaludo ko kay, kay Senior. Sir, permission to make statement, sir. Ano yun? Sir, may kudeta eh. <laughs> Puta yan, magchuchu ka, no? Chuchu. Snitch. Pero, isip ko, matitino naman tong kasama kong opisyal. Matitino eh, mga astig eh. Oh, nakita ko si Honasan, astig naman si Honasan, first captain ng seventy-one. Mabilib na bilib kami sa kanya eh. Oh, nakita ko si Aguinaldo. Okay, combat officer eh. Nagpapaangayan eh. Lumalaban yan eh. At nakukuha niyang ma-return, mag-rebel return yung mga N P A. Ang kasama niya pa na N P A eh. Eh, Aguinaldo, isa ka nakakita ganong Lieutenant Colonel, panay N P A yung kasama, provincial commander. Ah, hanip tong mga official na to. Sabi ko, puta, ba't nagkaganitong Pilipinas? Meron ka mga general na astig din. Si General Brawner Senior, na bossing ko sa Scout Ranger Regiment. Astig eh. Putya. Bawaw ng klase niya. Siya yung adjutant, no? O X O yata. Ah, sorry sir, ah, if I'm wrong. Ang, ang ano doon, astig-astig eh. Tapos nandun si Sumel, na superintendent namin, first captain ng fifty-three. Ah, ng fifty-nine. fifty-three si Kanapi, no? Paano yung mga first captain yung standard noon sa academy na maging uh, superintendent. So, eh, anak ng tokwa, eh, mga astig-astig to eh. Ano nangyari? Bakit magkahiwalay ng kampo? May Marcos, may anti-Marcos. Kaya for a lieutenant like me, Diyos ko. <laughs> Ano ba ito pinasok ko? Bakit ko nadamay dito? Lintik na to. And you have, ang nakakadagdag sa pressure, you have men who are looking up to you. Sir, anong gagawin natin? <laughs> Sabi ko, puta kina. Sa akin kayo susunod. Anong tingin niyo sa akin? Oh, tinyente. Eh, yung mga yan, general, colonel general. Oh, sino mas matagal sa serbisyo? Malapit na maretire yan. Ako, matagal pa ako sa serbisyo. Oh, mas matagal niyo ako makakasama. Oh, de, kanino kayo susunod? Eh, sa inyo, sir. <laughs> Sa inyo, sir. O, sige. Anong gagawin natin? Ano, gusto niyo, pumatay tayo ng mga sibilyan? Ah, hindi, sir. Ayun naman pala eh. O, ganun gusto niyo? Lulusob tayo sa sa mga kabaro natin. Ah, hindi, sir. Ah, de, o, gusto niyo, matulog na lang tayo. Tulog na lang tayo, <laughs> sir. Natulog na lang. Tulog sila. Asa ko, gising. Hindi ako natulog eh. Gising ako. Nandun ako, nakikichismis ako, nakikimarites ako dun sa usap-usapan nila General Brawner, General Cañeso. Yung sinundo ko, yung pala yung, kala ko Master Sergeant. <laughs> Yung pala yung acting commanding general, dalawa commanding general na army. Si Ramas and then si Cañeso. Acting commanding general. Pina-activate na niya yung mga kanyon. Bobombayin niya yung, <laughs> bobombayin niya yung Malacanang. <laughs> Kaya nga, Cañeso Junior ako, pagka meron na mag-defect dyan, fire mission! Pakan mo yung Malacanang, puta ragis yan. Kaya huwag kayo lulusob ng Malacanang. <laughs> Baka tamaan kayo. <laughs> Tatamaan kayo. Ay, nako. Kasi yung mga ganyan, lalaban. At yung mga nandyan sa ground na mga police at saka mga A F P na P S G na hindi pa naliliwanagan kung anong gagawin, baka sumunod sa illegal na order. Eh, mapapasama kayo, kayong mga tao na inutusan ng mga leader nyo na lumusob. Kaya it's best na hintayin nyo kung ano yung, yung order. No? Huwag niyong basta-basta isasakripisyo yung buhay nyo na ganun lang.